Na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. May babasahin tayo, medyo alam niya na. Idol, gusto ko na magpakamatay kasi wala nang silbi ang buhay ko. Sobrang hirap na hirap na ako. Wala nang pag-asa. Sana mapansin mo ako, Dol, bago ko magawang magpakamatay. Ala. So sa ating sender mga kasawi ay isang babae. Bakit nga ba nagagawa ito ng mga tao mga kasawi na minsan ay tinatapos nila yung kanilang buhay dahil sa matinding problema? Kasi mga kasawi, kapag sa sobrang, ayan, grabe yung problema ng isang tao, para sa kanila yung kanilang solusyon ay mawala na sa mundo para wala na silang iisipin, ayan, nahirap, paghihirap, or naghihirap sila, hindi na nila iniisip pa yung magiging, ayan, magiging conclusion nito. Kasi kung mapapansin nyo, diba, yung mga naliligaw ng landas mga kasawi, yun talaga na ganito yung mga senaryo na nagpapakamatay. Alam nyo ba, sila yung mga tao na minsan walang faith sa ating Panginoon. Kasi kapag ka may faith ka, kahit pag gaano kahirap ang buhay sa atin, pero kapag ka naniniwala ka sa Panginoon na meron itong solusyon, alam mo ba, ito yung pinaka-the best na solusyon. Kapag ka nararamdaman sobrang bigat ng pakiramdam mo, yung hindi mo na kaya yung problema, yung feeling mo wala nang solusyon pa, feeling mo walang-wala na talaga, magdasal ka lang talaga. Pumunta ka sa malapit na simbahan, doon ka magdasal. Lahat ng sama ng loob mo, lahat ng bigat ng nararamdaman mo, lahat ng problema sa buhay mo, sabihin mo yan sa kanya mga kasawi. Kasi kapag once na sinabi mo yan, lahat ng nararamdaman mong bigat, alam mo ba, mawawala yan ng unti-unti at mapapalitan yan na magiging ginhawa ng buhay mo. Alam niyo ba kung bakit? Kasi kapag once na nanalig tayo sa Panginoon, napakalaking impact nito sa buhay natin. Kasi dahil siya yung magbibigay sa'yo ng tamang landas, iga-guide ka niya kung saan ka papatungo. Iga-guide ka niya na sa tamang landas ka ilalagay. Kasi nga dahil meron kang paniniwala sa Panginoon na kaya mong lagpasan ang lahat ng problemang ito. Di ba sabi nga nila, walang ibibigay yung Panginoon sa ating problema kung alam niyang hindi natin kaya. Kaya niya binibigay ito sa atin kasi alam niya na kaya natin itong harapin. So, depende na lang talaga sa tao kung paano niya to i-accept, paano niya to i-handle sa sarili niya. Kaya sa mga tao na nawawala ng hope, ayan, nawawala na talaga ng solusyon sa buhay nila, lagi niyong tatandaan, huwag kayong papaapekto sa mga sarili ninyo. Kailangan ang gawin ninyo, ilihis nyo yan. Bigyan nyo, tuunan nyo ng pansin ang sarili ninyo. Magdasal kayo palagi. Kaya the best na medicine natin kapag nagkakaproblema tayo, magdasal tayo sa Panginoon. Kasi ako, totoo lang mga kasawi, grabe yung dagok sa buhay ko na dumating. Kung iisa-isahin ko man, baka maging teleserye na tayo, magiging M M K na to. Kasi ang dami kong pinagdaanan yan. Kung mga pinagdaanan nyo, pinagdaanan ko na rin yan. Hirap, Pasakit, iniwan, nanakawan, na-scam, lahat-lahat. Yung alam mo sabay-sabay na dumating sa akin. Grabe, minsan dumating na rin ako sa punto na gusto ko nang sumuko, gusto ko nang bumitaw, gusto ko nang lahat mawala sa mundo para wala na akong mararamdamang pangsakit, wala na akong mararamdamang problema. Pero ang naisip ko ng time, alam nyo, magdasal lang talaga. Araw-araw ako nagsisimba-simbahan bago ako magpunta sa work, simba ako ng simba. Basta dasal ako ng dasal bago matulog, pagkagising matulog, tanghalian, dasal ako ng dasal bago, basta araw-araw akong dasal ng dasal sa simbahan hanggang unti-unting namamalayan ko na nakakabangon na pala ako sa problemang yun na naibigay sa akin. At finally, eto na nga, humaharap ako sa inyong harapan ngayon na talagang nalagpasan ko na. Kaya thanks God kasi nang dahil to sa Kanya. Kasi kung hindi ko nalagpasan ang mga problemang yun na dumating sa akin, siguro wala ako ngayon sa harapan ninyo. Siguro wala kayong magiging adviser na ganito mga kasawi. Kasi nga dahil tinapos ko na yung buhay ko, diba? Kaya sa mga nawawala ng pag-asa at paniniwala sa ating Panginoon, ibalik loob niyo po yung sarili ninyo sa Kanya. Siya lang talaga ang makakalutas sa atin, tandaan niyo lang. Siya lang talaga yung tao na makakatulong sa atin sa lahat ng problema. May mga tao siya na ibibigay sa atin na talagang makakatulong sa atin. Kumbaga siya yung magiging way ang ating Panginoon. Kaya magdasal ka lang, huwag kang mawawala ng pag-asa. Darating ang tamang panahon na talagang lahat ng ninanais mo, lahat ng pangarap mo ay makakamit mo sa tamang panahon. Kahit ako din naman ngayon, minsan naglo-lose ako ng hope kasi sabi ko sa tagal-tagal kong vlogger pero hindi pa rin binibigay. Pero lagi ko na lang iniisip na lahat ng pinaghirapan ko, lahat ng ito, sa pagtitiis ko, alam ko someday na makikilala ako sa lahat ng social media, someday makikilala ako na sikat na vlogger na makabahagi ako ng ganito sa inyo mga kasawi. Kaya gusto ko kapag sumikat na ako, kasama ko kayo, nandyan kayo sa journey ko, lahat yan. Pasasalamat ko sa inyo dahil kayo ang nagla-, nagluklok sa akin bilang adviser sa, ah, page na ito mga kasawi. So yan lang sa ating sender ha, huwag kang mawawalan pag-asa, patuloy lang yung buhay. Lagi mong tatandaan, andito lang kami para sa'yo, andyan lang si God para sa'yo, andyan yung pamilya mo para sa'yo, ayan. Meron ka dapat isang tao na pwede mong pagsabihan, na talagang ka-close mo, na alam mong hindi ka iiwan sa ere hanggang dulo. So yun lang mga kasawi, ang aking advice sa ating sender, na may naintindihan mo ang aking ibig sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.